Mapagpalang araw po sa ating lahat. Ang aking pong bahagi ngayon ay mula sa aklat ng Levitico, Kabanata labing dalawa, talata isa hanggang dalawa. Tuntunin sa paglilinis ng nanganak. Sinabi ni Yahweh kay Moises, ganito ang sabihin mo sa bayang Israel. Kung ang isang babae ay manganak ng lalaki, pitong araw siyang ituturing na marumi, tulad ng panahong siya'y may regla. Ito ang salita ng Diyos. Amen.
Hello, good morning. Mapagpalang araw po sa ating lahat. Narito po ang aking daily devotion sa Book of Levitico, chapter twelve, verse uh, three to four. Pagdating ng ika-walong araw, dapat nang tuliin ang sanggol. Tatlumput tatlong araw pa ang hinihintay ng ina bago siya tuhir, ituring na malinis. Hindi siya dapat humawak ng anumang bagay na sagrado at hindi rin dapat pumasok sa santuwaryo habang hanggang mata hindi matapos ang takdang panahon. Amen po.
Isang mapagpalang araw pong muli sa ating lahat. Akin pong muling ibabahagi sa inyo ang pang-araw-araw kong gawain mula sa salita ng Diyos. Sinasabi po dito sa ikalabing dalawang kabanata ng Levitico, versikulo lima hanggang anim. Kung babae naman ang kanyang anak, labing apat na araw siyang tuturing na marumi, gaya rin ng siya'y may regla. Animnapu't anim na araw siyang maghihintay bago siya ituring na malinis. Kung tapos na ang panahon ng kanyang paglilinis, siya'y maghahandog kay Yahweh, maging lalaki o babae ang kanyang anak. Magdadala siya sa saserdote sa may pintuan ng toldang tipanan ng isang korderong iisahing taon bilang handog na susunugin at isang pitson o bato-bato bilang handog para sa kasalanan. Ito po ang mga salita ng Diyos. Salamat po sa Diyos. Amen.
Ang Aklat ng Levitico, Kabanata labindalawa, bersikulo pito. At ang sabi, ihahandog ito ng pari para sa nanganak at ang babae tinuturing na malinis. Ganito ang tuntuning dapat sundin ng isang nanganak. Ito ang salita ng Diyos. Amen.
Our devotion for today is from the book of Leviticus chapter twelve verse eight. At kung ang kanyang kaya ay hindi sapat upang magdala ng kordero, ay kukuha nga siya ng dalawang bato-bato o ng dalawang inakay ng kalapati. Ang isa'y pinakahandog na susunugin at ang isa'y pinakahandog dahil sa kasalanan. At itutubos sa kanyang saserdote at siya'y magiging malinis. This is the word of God. Amen.